Oh. Oh, du -du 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 -du. Ano? Ano? Emek? No, Emek? Oh. Ah. Ano? Oh. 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 Ano? Ha? Ah? Ano sabi ka? Ha? Ah? Ano sabi mo? Ha? Ah? Mimika! Oh. oh. Ah. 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 kamera camera! Hmm. Hmm. Oh, tingin-tingin ka sa camera! Oh. Ano yan? Oh. Hmm. Hmm. Ah. Oh. Ano? Dito, dito na dito. Oh, titingin ulit, titingin ulit. Ah, titingin ulit. Oh, oh titingin sa kabula. Oh. Oh, oh. oh, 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 Ah, titingin. Ah, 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 ah. titingin sa camera. Ah, ah. Hmm. Ah, mukha kang kamera. Ah, titingin. Ah, titingin pa rin. Ha? Ha? Oh. Ano, ano to? bibili? Ano, ano